today uh dapat sana si senator de la rosa unless gusto rin ninyong nin si susunod na hearing na but uh ngayon short lang short all right uh, you have the floor senator de la rosa thank you madam chair uh alis uh, si Wesley, is your brother am i correct opo ngayon uh, there is an information na pagkasama sila ni Wang Ziyang ngayon somewhere kung nasa Hong Kong or sa Singapore ba. Are you com comfortable with that information? Na magkasama silang dalawa? Ah, uh, Sen, uh, honestly, wala po akong idea po. Hindi ko po alam And po I, magkasama sila. Asking about the idea. Okay, being your brother, itong si Wisligo, comfortable ka na magkasama sila ni Wang Ziyang doon sa ibang bansa? Ah, uh, I, I, assume po hindi pa sila magkasama. Hindi pa ako comfortable po. Nothing kasama. Magkasama sila. Comfortable ka hindi? Hindi. May we know the reason why? We, we are helping you here. Oh, pa, sorry uh, po. I refuse to, to answer po. Hindi ka comfortable eh. po ako comfortable po na sabihin po. Pero hindi pa ako comfortable po na magkasama. Magkasama po. sila. Okay. Thank you. Uh, next question, Alice. Kung hindi ka na-aristo sa Indonesia, anong next plan mo dapat? Halimbawa, hindi ka na, hindi ka pinakialaman ng Odo Indonesian authorities. Anong next plan mo? What's your next move? Supposed to be your next move. Actually, honestly po, Sen, uh, nag-uusap po kami na uuwi na po ako dito sa Pilipinas uwi sa Pilipinas? Aharapin ko po at magpapaliwanag po ako. Wala kang plano na umuwi ng China? Uh, ang plano ko po ay bumalik po dito sa Pilipinas po. Dito po ako uwi. How uh, about China? Were you not entertaining that to going po. to China? China, wala po. So, from at saka, Senator Indonesia, De La Rosa, if I may, sinabi niyo mo, Kuhuaping, Balak mo sana gusto nyo sana bumalik dito at magpaliwanag. I highly encourage you to do that during this hearing. Magpaliwanag hanggat kaya mo. I think you know what I mean. Senator De la Rosa. I am just, uh, you know, I'm just uh, asking this question because uh, I was entertaining the uh, some conspiracy theorists putting forward the theory na itong si Alice Go ay posibleng uh, isang uh, uh sleeper cell agent ng China na pinadala dito sa ating bansa. Well, 'yun nga kaya ko tinanong kung gusto niyang next move niya from Indonesia is going home to China kasi the safest place for a sleeper cell agent is to go back home. Yung home base niya. Safe na safe siya doon sa China. Kung if indeed, she is a state agent of uh, uh China. Kaya nga tinatanong ko, so wala kang balak pumunta ng China. Hala po, before po nangyari po yung sa Indonesia po, nag-uusap na po kami ng, na nag-uusap po na consider ko po talaga na ang next move ko po ay babalik po ako dito sa Pilipinas. At, at sa kasigurado. Senator Pong De La Rosa, pindik. bago kayo magpatuloy, acknowledge sa ko lang yung pagdating ni Senator Bong Revilla na kasamang magtatanong sa susunod. Thank you. Thank Senator you. De La Rosa. Kaya siguro ayaw mong pumuntang China dahil involved ka ng Pogo. Siguradong katay ka sa gobyerno ng China pag umuwi ka doon. Dahil galit na galit ang gobyerno ng China agis Pogo. Am I correct? Sen, hindi po ako involved po sa Pogo. At uh, in fact, yung tatay ko po nasa China po ngayon. Kung kami wait, po... Wait, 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 you ako, like it or not? Okay, okay. Kung kami po uh, ay involved like po sa China po, uh, hindi naman po, ano eh, hindi naman, tama naman po kayo na galit po ang Chinese government po sa Pogo. And I galit think, nga, galit oh, nga. Kaya, kaya kung pupunta ka ng China, talagang katay ka doon dahil galit na galit ang Chinese government sa Pogo. Hindi po yan ang reason kung bakit di pa ako pupunta ng China. Ang reason ko po, babalik po ako dito sa Pilipinas at magpapaliwanag ako uh, dito at haharapin ko po kung ano man po yung mga aligasyon po. Correct. But you cannot you cannot uh, remove the fact that ikaw ay involved sa Pogo. Whether you deny it or not, kaming lahat dito naniniwala talaga na involved ka sa Pogo. If, kung mag-insist ka, you can tell it to the Marines, not to the policeman. Okay. Next question. <clears throat> Merong sinabi si former, ay si General, wala pa ako dito kaya, General Villanueva, retired uh, General Villanueva, na meron daw isang former chief PNP receiving a monthly payroll from you, Pwede bang malaman kung sino itong former Chief I I'm concerned because I am a former Chief Baka mamaya mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. Wala pong ganun pong nangyayari. Sigurado ka? Sigurado po ako. Wala Kilala po nangyayari. ba ako? Uh, nakita ko po kayo in person nung andito na po sa Senate po. Before that, nag ba tayo in person? Never po. Sigurado ka? Sigurado Kahit po. Kahit selfie, selfie. May selfie ka sa akin? Selfie, I think wala po. Kahit nag-cruise mo lang tayo sa isang mall, nakita mo ako. Hindi eh, mo ako nakita sa isang Hindi mall? Hindi po. Sigurado ka? Sigurado po ako. Ay, siniguro ko lang dahil baka mamaya may lalabas na script dyan na ako yung former chief na tumatanggap sa iyo ng pera. Laruhin ko lang ito. So, General uh, Gonzales, Pwede mo from you kung sino yung former CPNP na sinasabi niyo na tumatanggap ng monthly uh, monthly payroll from uh, Alice Go. Uh, Your Honor, I, I don't have any confirmation but I'm sure you're not the one. I, I think so. Thank you. Thank you if uh, uh I'm not the one. <laughs> uh, yun lang, siniguro ko lang. Thank you, uh, General Villanueva. Thank you for that information. Let's go. Mayroon akong question ni Madam Chair pero baka ha? That's all for me.